Magandang hapon po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at syempre po ayan, medyo mainit pa po, pababa pa lang po ang araw mga kalaki. At syempre ngayon pong 5 PM ng May 25 mga kalaki, eto na po yung mga habol po ngayon ha, yung mga habol po ng mga tataya po sa 2 digit, 3 digit, 4 digit, 6 digit lucky numbers. Ito po ang mga ibibigay po natin ngayon mga kalaki ngayong hapon na to. Kaya mga kalaki, kunin nyo na po mga listahan nyo at baka this time swertehin ka na mga kalaki. Ano po? Palitan na natin ang mga lucky numbers na mga hindi na lumalabas, yung mga hawak-hawak nyo, yung mga inaalagaan nyo. Palitan na po natin mga kalaki. Subukan nyo po itong mga lucky numbers natin. Para po to sa mga tumataya po dyan araw-araw. Ano po, lalong-lalo na po sa mga bago dyan nanonood sa vlog namin. Abay, subukan nyo na po ang ating mga lucky numbers ngayon mga kalaki. Para sa ganon, abay, masubukan mo naman ang aming galing sa lucky numbers. Kaya mga kalaki ha, ang ipamimigay po natin ngayon po, ngayon pong araw na to, ngayong hapon na to ay tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers ang ibibigay po natin ngayon at tatayaan nyo po yan sa STL, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng mga kalaki, pwede nyo pong tayaan. Kaya kung handa ka na, eto na po ang mga lucky numbers natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, siyempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, nakakatuwa naman po mga kalaki dahil ang dami-dami po talaga mga nagchat-chat sa atin sa isang account, tas dito para po makahingi ng mga lucky numbers. Anyway mga kalaki, ito pong lucky numbers natin 3 days po bago po natin palitan. Ito po ang magagandang tips at mga codes na mga tatayaan nyo po ngayon pong last draw po ngayon pong 5 PM. Kaya ito na po, umpisan po natin sa 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 1, 23. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 14, 20. Ayan. At syempre po ang pangatlo mga kalaki ay number 18, 25. Ayan po yung mga 2-digit lucky numbers natin. Isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 930. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 838. Ayan. At syempre po, ang pangatlo po ay number 627. Yan po ang 3-digit lucky numbers natin. Isunod na rin po natin ang 4-digit lucky numbers mga kalaki. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 0244. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 9573. At ang pangatlo po ay number 6184.
4. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin ng 2 digit, 3 digit, 4 digit ha. At make sure po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po yun ng 3 days bago po natin palitan. At para po sa masusugid natin mga lucky followers dyan na nakaabang, para po makatanggap po kayo ng mga lucky numbers natin ng mga libre, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook mga kalaki, i-search niyo po Red Parunquin na meron pong 400,000 followers sa Facebook at meron din po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook at meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers yan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video natin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga libreng lucky numbers. Agad-agad po sa messenger nyo, ito-check nyo po yan mga kalaki. Wait lang po, nauuhaw <laughs> lang ako, iinom lang ako mga kalaki ha. Ayan, at syempre po mga kalaki, ano po? Tandaan niyo po ang lucky numbers, libre po ito, wala po itong bayad ha. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng 3 months mga kalaki sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng at STL mga kalaki. Pag sumali ka sa private consultation namin. Ito po ay wala po itong pilitan, kaya sa mga interesado po na subukan ng private consultation, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Kasi marami pong gumagaya sa atin mga kalaki. Tandaan niyo po ha, sa mga una po magpapamember ngayon, habol po, meron po kayong discount mga kalaki. Okay, may membership po yan mga kalaki, good for 3 months po tayo magsasama, tututukan kita sa mga laban mo sa Pilipinas at abroad, iko-code ko po yan mga kalaki. Kaya mga kalaki, subukan nyo na po ang aming mga private consultation. Baka dito po swertihin kayo. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kalaki, tara na po. Ituloy na po natin ang ating mga lucky numbers. 5-digit lucky numbers abroad. Ito na po. Number 19, number 27, number 34, number 33, at number 16. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 8, number 11, number 37, number 22, at number 25. Ayan, at bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, pwede po ito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya eto na po ang unang 6-digit lucky numbers. Number 29, number 38, number 33, number 20, number 22, at number 16. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 12, number 25, number 28, number 30, number 36, number 41, at number, yun na po mga kalaki, number 41, Makati. Ayan po mga kalaki ha, take note po mga kalaki ha, huwag nyo po agad bibitawan ang lucky numbers natin. 3 days po bago po natin palitan. Kaya ano pang hinihintay mo? Tayaan mo na yan ngayon mga kalaki. Punta na sa mga suki nyong outlet at make sure po aalagaan nyo ang lucky numbers namin. Huwag nyo po agad binibitawan. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po, shout out po tayo kay Manuel Malyari. Ayan, Manuel Malyari po ng Uy, San Jose City. Ayan po ha, shout out po sa inyo kay Manuel Malyari po dyan, sa family Malyari po ng San Jose City. Sa amin po yan dito sa Nueva Ecija. Shout out po sa inyo sa ating followers dyan na walang sawang nanonood po sa ating mga vlog araw-araw. Mananalo tayo, claim it mga kalaki. At syempre po, uy, Manuel Malyari, bibigyan kita ng lucky numbers mo ngayon dahil nagpa-shout out ka. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may Candon, Ilocos Norte. Ilocos Sur, Ilocos Norte ang Candon. Hello po sa mga taga Candon ha. Ilocos Sur, ayan, Ilocos Sur, shout out po sa inyo sa mga taga Candon. Naku po. Ayan po, maraming salamat po sa mga toda ng mga driver natin dyan. Lahat ng mga driver, kila Kuya Iget at kila Tatay Lolon. Kay Tatay Lolon. Hello po, shout out po sa inyo. Mananalo tayo mga kalaki. Claim it. Good luck.